Lagi ka bang tinatamad? Ang dami mong gustong simulan, pero laging bukas na lang. Gusto mong magbago pero parang wala kang gana, walang disiplina, at parang nauubos na ang oras mo. Kapatid, hindi ka nag-iisa. Pero gusto kong sabihin sa'yo, hindi mo kailangang manatili dyan. May layunin si Lord para sa'yo pero kailangan mo ring bumangon at kumilos. Sa video na ito, tutulungan kita sa pamamagitan ng 7 araw na Declaration Challenge. Bawat araw, isang simpleng panalangin at Bible verse na tutulong sa'yo magkaroon ng sigla, disiplina at direksyon. 7 araw na deklarasyon upang malampasan ang tamad. Day 1, hindi ako tinawag ng Diyos para maging tamad. Gagawin ko ang aking parte dahil may magandang plano siya para sa akin. Proverbs 13:4 Day 2. Magkakaroon ako ng disiplina. Kahit wala sa mood, kikilos ako dahil alam kong ito ang tama. Hebrews 12:11 Day 3. Hindi ko ipagpapaliban ang gawain ko. Gagawin ko ito ngayon dahil alam kong ito'y para rin sa Diyos. Colossians 3:23 Day 4. Ang katawan ko ay hindi para sa katamaran. Ako'y gagamitin ng Diyos para sa mabubuting bagay. Romans 12:11 Day 5. Iwasan ko ang palaging paghiga, pag-aaksaya ng oras, at kawalan ng direksyon. Ang araw ko ay mahalaga. Proverbs 6:9-11. Day 6. Hindi ako aasa sa iba. Magiging responsable ako sa buhay ko dahil gusto kong igalang ang Diyos sa aking diskarte. 2 Tesalonia 3:10. Araw 7. Bibigyan ako ng Diyos ng lakas, sigasig at gana. Sa Kanya ko huhugutin ang inspirasyon araw-araw. Isaiah 42 tandaan. Katamaran ay hadlang, pero may kapangyarihan kang lampasan ito sa tulong ng Diyos. Ang susi ay disiplina, panalangin, at pagkilos. Isisave mo ito, isulat mo sa journal kung kinakailangan. Ipanalangin at i-apply sa bawat araw. Let's go, kapatid. Let's move forward.